Hi everyone! Dahil three days na lang, Pasko na. Natatandaan nyo yung vlog ko doon sa Barangay Sibol, San Miguel, Bulacan. Meron kasi doon na isang matanda na lumapit sa akin dahil yung boss ko ay hindi nakarating, si uh, Mayor Cholo, dahil ako na yung pumunta doon. So ngayon si tatay ay meron pong karamdaman at uh, siya ay nakakateter lang. Noong isang araw po, pumunta sila dito sa San Rafael. So hindi po kami nagkatagpo at uh, dahil galing din po sila sa ospital, nagpagamot si tatay. So parang hindi po namin sila nabigyan ng tulong. So ngayong hapong ito, ako po ay pupunta ng San Miguel, Bulacan. Pupuntahan ko po ang tahanan ni uh, tatay, uh, yung pong may karamdaman, at uh, maghahatid po kami ng uh, tulong para po sa kanya pong mga pangangailangan. Handog po yan ng aking boss na si Mayor Cholo. Everyone, panoorin po natin ang vlog ko ngayong araw na to papuntang San Miguel, Bulacan. Hello ate, magandang hapon po. Papunta na po ako ng San Miguel. Saan po ba ang bahay niyo sa San Miguel? Sa Tartaro po. Sige po ate, tatawag na lang po ako pagka nasa arko na po ako ng uh, Tartaro para po ma-guide niyo po kami para po maiatid namin yung tulong po sa inyo. Salamat po. So galing kami ng San Rafael, Bulacan. Ngayon, nandito na kami sa gawing San Ildefonso, papunta po ng Tartaro, San Miguel, Bulacan para maghatid ng pamaskong handog para sa taong humihingi ng tulong. Everyone, nakapasok na kami dito sa bayan ng San Miguel. So mula po sa Arco, siguro po mga twenty to thirty minutes pa ang biyahe papuntang Tartaro, San Miguel, Bulacan. Nandito na kami sa Barangay Oriente, kung saan malapit na po yung uh, Kamias. Doon po sa kanto ng Kamias, kami ay kakanan na patungo doon sa Barangay Tartaro, San Miguel, Bulacan. So medyo traffic lang po dito ng konti. So everyone, nandito na kami sa Barangay Kamias, San Miguel, Bulacan. Kung makikita niyo po, itong Red Horse na malaki na to, ang landmark papasok dito sa kanto ng Barangay Kamias, papunta po sa Barangay Tartaro, San Miguel, Bulacan. Pakita mo tong uh, ano natin, ayan. Ayan. So, abangan niyo po dahil ilang uh, minuto na lang kami ay papunta na sa taong bibigyan natin ng tulong ngayong araw na to.
Welcome, Barangay Tartaro! So, nandito na kami sa Barangay Tartaro. Hahanapin namin ngayon yung bahay nung matanda na humingi ng tulong sa amin nung pumunta kami ng Sibul para iatid yung kanyang pamaskong handog. So, kausap ko na po sa telepono yung uh, kasama po ni tatay nung humingi ng tulong. So, dito po sa eskinita na to, sa baba na to, ang bahay nila. So, pupuntahan na po natin. Hahanapan po, hahanapin na po natin kung saan po yung bahay nila para po maiatid natin yung tulong para po sa kanila ngayong darating na Pasko. So, ito na po kami. Ayan na si ate, lumabas na. Hello po.
Po, magandang hapon.
Saan po ba bahay nyo?
Yun po, si eh, si tatay ko.
Hmm. Halika, samahan ko, samahan niyo po ako. So, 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 eto si ate. Ano pangalan mo, ate?
Ate Julie po.
Si Ate Julie, kayo po ang anak ni tatay. Ano po pangalan ni tatay?
Opo. Bernardino Gutierrez po.
Ah, Bernardino Gutierrez. So, papunta na tayo dun sa tahanan ni Tatay Bernardino. Para... So, dito na po ang tahanan ni Tatay Bernardino. Kung natatandaan niyo po, si Tatay po yung lumapit sa atin nung nagpunta tayo ng Cebu, yung huling vlog natin, para humingi ng tulong.
Magandang hapon po. Oo.
So, si Tatay, hi Tatay. So, naka-oxygen si Tatay?
Oo. Oo.
Tatay, kamusta ka?
Eto po, eh, hmm, oo, oxygen, naka-nebulizer.
Ba't po kayo naka-oxygen ngayon? Ah, naka-nebulizer kayo.
Eh eh, may nebulizer po, may oxygen, hindi po ako makahinga.
Oh, ah, hindi ka makahinga.
Oo, nahihirapan ako huminga.
Oo, tatay, nung huling punta niyo po doon sa San Rafael, sa munisipyo, kasi hindi po tayo nagkita.
Oo, oo, nagpunta kami doon. Hindi.
So, sa dami po ng mga imbitasyon at ganap sa dami ng tao, talaga pong hindi po kayo na-accommodate, di ba?
Tao doon. Oo. Pero po, andun rin kami. May ano, may may dala akong isang oxygen maliit, nakaganon.
Oo. Pero tatay, kasi para hindi na po kayo bumalik, ah, ito po yung ah, pinapadala ni, ni Mayor Cholo sa inyo.
Oo, ayun. Ni Mayor. Sana po kung nagkita kami ni Mayor, eh, baka po ako makikiusap ako na ikumpine ako sa Malolos.
Oh.
At eh, pagka po panay pag gani-gani lang, mag-oxygen, mag-nebulizer, eh, paano po akong gagaling?
Oo, opo. So, ito po ang tulong po sa inyo para po makatulong po sa inyo ngayong Pasko.
Ah. Ah, salamat po, salamat po. <laughs> Eh, wala po, eh, ganyan lang, eh, eh, makakabuha galing po ba ito ng karamdaman?
Opo.
Hindi po, ano, nakakatulong lang po sa paghinga.
Mm. Okay po, sige po.
Mm.
At dumaan lang po kami dito.
Opo.
Sige po, tita.
Maraming pong salamat.
Tutuloy po kayo, Pastor Ronnie?
Opo, hindi, tutuloy po kami sa Sibol pa ngayon eh, para idinaan lang po namin yung tulong sa inyo para po magamit nyo.
Opo, eh, eh, Pastor Ronnie, pupunta kayo, tutuloy kayo?
Ay, hindi po, hindi po.
Hindi po. Oo.
O, sige po tatay, mauna na po kami.
Oh, sige po, sige po, salamat po, salamat po.
Okay po, sige po.
Eh, kung nagkita
Po, Merry Christmas po sa inyo. Tatay Bernardino, Merry Christmas. Bye-bye po. So tapos na po kami. Galing po kami dito sa bahay ni uh, Tatay Bernardino. Naihatid na po natin yung tulong. Kami po ay uuwi na ngayon sa San Ildefonso.